Para kay Coach Gregg Popovich ang performance ni Victor Wembanyama, panibagong record at career ito mga idol. Ginawa lahat ni Jordan Poole para mapigilan ang alien. Ito ay yung mukha na bantay ni Wemby mga idol na sa nangyari Victor Wembanyama kalaban ng kanyang kababayang si Alex Sarr, ang number two pick ng N B A draft. Back to back three-pointers kagad ang naitala ni Wemby sa pagsisimula ng first quarter. Parehong malayong three-pointers pa yan mula sa alien. Nakasagot din ng tres si Jordan Poole. Pero masyadong malakas si Wemby mga idol kontra dito sa rookie kahit highly contested pa ni Alex Sarr or mukhang swerte yata si Wembanyama. Mataas ang kanyang shooting percentage dito sa first quarter. Nasupalpal din si Victor at isa pa niyang kababayan na si Alex Sarr. Ito ang second chance kahit hinila pa ni Jordan Poole. Andyan pa si Wemby. Si Chris ang Paul ang tumatayong coach dahil lumabas sa balita mula kay Shams na na-disclose ang pag-suffer ng mild stroke ni Gregg Popovich at wala pang timeline ang kanyang recovery para makabalik sa N B A. One point lead by San Antonio Spurs. Ito makikita sa play ang magandang pasa sa kakampi na si Victor Wembanyama at nakakuha ito ng foul. Struggle si Valanciunas na depensahan si Wemby. Kahit sa tres, inuulan ito. Isa pang pull-up three-pointer ni Victor Wembanyama. Napagod si Valanciunas. Tulog-tulog ang depensa niya kaya ayon, another three-pointer for Wemby. Ito yung struggle ng mga big man pag nakatapat si Victor Wembanyama. Masyadong mabilis ang seven-footer at napag-iwanan ang opposing big man. Pinapahiya lang ni Wemby ang depensa ng number two overall pick na si Alex Sarr. Pangiti-ngiti pa si Chris Paul sa mga oras na to. Naitabla ng Washington Wizards ang laban. nineteen points sa first half. Si Poole tied at sixty-seven half time. Maganda ang performance ni Victor Wembanyama at nahit niya ang kanyang pang-anim na three-pointer sa tatlong magkakasunod na laro. Dala lamang at least six three-pointers si Wemby, in rhythm si Victor Wembanyama at one point na lang magtatala ng kanyang forty-point game. Ang alien halfway, naitala ni Victor Wembanyama ang kanyang panibagong career high record, seven three-pointer mga idol in a game. Ang huling players na nakapagtala ng at least three consecutive three-pointers ay walang iba kundi si Stephen Curry, Trae Young at Klay Thompson. First big man si Victor Wembanyama na magtala ng kanyang stats at unang player na nakagawa sa history. Last two minutes, panibagong career ni Wemby, forty-two points at pang eight triples na ito ni Alien. one out of eight, ninety-one ninety-four Spurs. Umabot pa ang twenty-one points ang kalamangan ng San Antonio Spurs at nakapagtala na ng mga panibagong record. fifty points. fifty points na si Wemby at dahil sa pag-take over ni Jordan Poole na ibaba ng Washington Wizards sa single digit ang kalamangan ng Spurs, pero kinapos sa oras ang Wizards, nakuha pa rin ng home team ang panalo.